So itong ating mga connector idol na magagamit dito sa ating single amplifier at saka dual amplifier. So katulad nito, ito yung mga connector idol na kailangan lang natin. Makapag-link na tayo dito sa ating dalawang amplifier. Itong R C A to R C A na to, tapos itong dual six point three five at saka dual R C A. So ito idol, uh, last option na lang natin itong splitter na to kapag uh, mabubukod natin ito mamaya sa ating setup na to. Pero kung gusto natin, halimbawa itong ating amplifier ay may line out katulad niyan, so ito lang ang kailangan natin, itong dual six point three five to dual R C A, tapos R C A to R C A. So ang gagawin natin dito idol, halimbawa ano, pag single amp lang dun sa viewers pa natin, dahil hanggang ngayon daw hindi niya pa daw ma-connect yung mixer to amplifier niya. Kapag ang mixer nyo idol ay ganito, T S output, ito lang kailangan natin na connector. Ito lang siya, dual six point three five to dual R C A. Output lang tayo dito sa ating left and right output ng ating mixer. Tapos itong R C A na to sa audio input ng ating amplifier. Kung ano ang selector ng ating amplifier, doon tayo mag-audio input nitong ating dual R C A na to para sa tamang connection ng ating signal sa ating amplifier. Halimbawa, selector B. Yan idol, sa isang amplifier pa lang yan na connection natin. So kung isa lang ang amplifier natin, yan lang ang connection natin para makapag-connect tayo o makapag-link na tayo dito ng signal sa ating amplifier. So ngayon idol, magdadagdag tayo ng amplifier para gusto natin gumamit ng dalawang amplifier. So ito idol, napaka-importante ito. Lalo pag ang amplifier natin dito ay may line out, ito, dito na tayo magli-link papunta sa pangalawa nating amplifier. Kaya ito lang ang kailangan natin dito na connector. Ayan, dual R C A to dual R C A lang. Ayan, so ngayon, halimbawa ito, itong gagamitin natin dito, yung line out ng ating amplifier. Ito siya. So itong dual R C A na to, i-line out natin dito. So pag line out natin dyan, yung pinakadulo nito, dito na ngayon sa audio input ng ating pangalawang amplifier. Selector din to, kung ano ang selector ng ating amplifier, dito din tayo mag-input. Halimbawa, itong audio input natin, yung B C D. Ayan lang siya idol, makapag-link na tayo dyan ng ating dalawang amplifier. Sa ganitong setup naman idol, kapag hindi ito naka-volume, yung ating amplifier na una, hindi ito tutunog yung pangalawa nating amplifier. So kontrolado ng una nating amplifier yung pangalawa. Pag wala namang line out yung ating amplifier idol, katulad niyan, gagamit na tayo dito ng R C A Y splitter katulad nito. So ngayon, ang gagawin lang natin dito para hindi na uh, makokontrol ng una nating amplifier itong pangalawang amplifier. So ang gagawin lang natin dito, alisin natin yung line out dito, connection natin. Ayan. So ayan siya idol, ano? Tapos itong audio input natin dito, naka-selector B, alisin din natin. Ito yung Ilalagay natin sa ating ayan, R C A Y splitter. Ito. Ayan. So ganito na yung magiging connection niya. Ito na yung sa isa nating amplifier, D V D player dito, dahil naka D V D selector ito. Tapos itong isa sa audio input ng ating amplifier. Ayan. Mas okay yung ganito idol para hindi magkakaroon ng control yung bawat amplifier. May signal dito, may signal din dito. Kung pahinaan natin, hindi apektado yung isang amplifier. Kaya mas okay din yung ganitong, uh, setup natin. So, tatlong connector lang ang kailangan natin dito. Magagawa na natin yung dalawang klase ng ating setup dito sa dual amplifier na to.